What's up guys? This is Baby Snow and welcome back to my channel. So ngayon papaliwanag natin kung paano ba tayo makakapag-take advantage ng earnings dito kay Meta X. Okay? So itong account ko na to, this is my main account. Ayan, pero uh, kung mapapansin nyo, I only have three direct partners dito. And guess what? Ito yung account na talagang everyday, hindi bumababa sa twenty yung kiniklaim natin na dividends. And when we say dividends, ito yung free na binibigay sa atin ni Meta X. Sa lahat ng members, okay, meron tayong twenty percent na pinaghahati-hatian. Okay? So, paano ba nagwo-work yung uh, free dividends na to? Papaliwanag ko sa inyo. Alright? So, yung account ko na to, yung account number, I D number nine, it means I'm the ninth person na nag-register dito kay Meta X. And alam ng grupo ko po yan, okay, dun sa mga uh, nag-abang din that time nung nilaunch si Meta X, August twenty-four, um, hindi pa nilalapag yung referral link sa official G C ni Meta X, meron na tayong link. Kaya nakapag-sign up na yung uh, mga leaders natin. So, yun yung advantage natin, no? Pag uh, ikaw ay part ng uh, Team Baby Snow community, um, yung pinipili nating mga project will make sure na nasa top spot tayo. Okay? So, ito na nga, number nine yung uh, account ko nito. And I created another three accounts under my I D number nine. Sa mga gustong ano, um, gawin yung multiple accounts, make sure na tatrabahuin nyo din yung mga sub-accounts nyo. Kaya naman ako naglagay ng three accounts. So, sa akin din to guys. Alright? Akin din yan. Um, I'll make sure na tinatrabaho ko yung tatlo na to. So, hindi ko na pinromote yung I D number na to, yung referral link nito. Pero, yung mga referral links ng tatlo na under nito ay, yun yung wino-workout ko. Kaya naman, tignan nyo yung nangyari dito sa I D number nine natin. Um, ito na yung total na dividends na na-claim ko, okay, sa account na to. And I have another available to claim. Ayan, hindi pa tapos actually yung, uh, hindi pa tapos yung twenty-four hours kasi kaka-claim ko lang ng thirty-five kahapon dito. So, hindi pa siya actually nakakatapos ng twenty-four hours. Meron na namang seventeen na available to claim. Alright? So, bakit malaki yung dividends ng account na to compared dun sa other three accounts ko? Yung other three accounts ko, um, yung iba merong nine, yung iba fifteen. So, nakadepende po kasi yan sa in-unlock mo na levels. Alright? So, eto guys, meron tayong R three and R six. Ito yung dalawang matrix na pwedeng dito ka lang mag-activate, okay? Pero pag nagre-register kasi tayo, automatic na activate yung level one ng R three and R six for just six Matics. So, ibig sabihin, na-unlock mo na pareho ng level one lang. Okay? And it's up to you kung gusto mo ng next upgrades mo is for level for R six lang or for R three lang. Yung R six guys, dito tayo nakakakuha ng mga Uh, spillovers. Okay? Ito namang R three, ito yung mga refer-, direct referrals natin. So, automatic yon once na meron kang direct referrals, seventy-five percent ng in-unlock na nila na spot or slot. Like for example, on, uh, level two, there are six Matics to unlock this level two. seventy-five percent of that, diretsong pupunta sa atin. Alright? No need to withdraw. Napupunta na direkta yan sa wallet natin sa MetaMask or Trust Wallet. Yan ang gusto natin sa mga matrix or sa mga smart contracts. Okay, diretso na yon sa ating, uh, mga wallets like P two P. Okay? Now, yung, uh, other twenty percent, di ba seventy-five percent yon. So, the other twenty percent, yun na nga yung napupunta sa dividends. Okay? Dividend pool muna siya. And then, from dividend pool, dinidistribute yon sa lahat ng members, depends sa level mo, kung na-unlock na level mo. Okay? Explain ko sa inyo later. And then, the ninety-five percent lang yon. So, there's another five percent which is napupunta naman yon sa developer. Okay? And sa, sa naman ginagamit yon? Siyempre, meron pa rin tong kahit papano maintenance. Okay? So, kung gusto nating pang matagalan na project, um, like yung mga hosting provider, sila yung nagbabayad niyan, di ba? And, uh, para mag-exist uh, pa rin yung ating, uh, website. And at the same time, para dun sa marketing. Kasi, um, the more na maraming nagjo-join dito, the more natatagal yung project at magkakaroon tayo ng paghahati-hatian na dividends. This is lifetime. Okay? So, given the fact na smart contract and especially itong si META X, proven na na talagang lifetime siya, kahit mawala pa tong page na to, mawala pa tong platform na to, okay? Sa source code or yung write contract, meron tayo doon na makikita sa B S C Scan. Um, meron tayong isang leader na gumawa ng video kung paano gagawin doon. Okay? Na kahit wala na to, ay pwede pa rin nating ituloy yung system natin, yung grupo natin na binild dito. So, this is for lifetime na talaga. Okay? And, uh, and, uh, syempre, si developer ba naman ay hahayaang mawala to? Eh, siya na yung na, siya talaga yung nasa mga top spot na before my I D. So, yung one to eight, siguro, accounts na, na niya yon or, um, some of other leaders ay, uh, kasama niya dun sa one to eight na accounts na yon. So, syempre, um, siguro naman na-unlock na niya hanggang level twelve. So, itong mga na, hindi ko pa na-unlock na mga levels na to, pag merong pumasok, okay, ngayon, may pumasok na leader or kaya niyang i-unlock lahat hanggang level twelve. So, ang marireceive ko lang hanggang level eight kasi yun lang yung na-unlock ko. Kung siya ay nag-upgrade to level nine, mapupunta na yan sa upline ko. Okay? Kung si, uh, kung si I D number eight naka-level nine, sa kanya muna. Kung hindi naman siya naka-level nine, lulundag ulit sa number I D number seven. Ganun po yun. Okay? Kaya, as much as possible and as much as I can, gusto kong ma-unlock lahat ng ito Okay? One time lang naman yan. Pag na-unlock na yan, lahat ng papasok sa system. Alright? So, hindi naman lahat agad kayang magbukas ng mga ano na to, levels na to kasi medyo may kamahalan na po yan. Okay? Ma- maraming matics na yan. Pero since this is lifetime, worth it naman na magbayad tayo or para tayong nag-aano lang dyan, para lang tayong nag-i-invest. Okay? Bumili tayo ng um, property na lifetime na natin yung pagkakakitaan. Tataas na yung value niya, 'di ba? Paulit-ulit na tayong kikita doon. Okay? So, yung sa akin lang is yung basic lang, yung ina-explain ko sa inyo. So, how does, how the dividends works? Alright? So, ganito yon. Okay? Sa mga naka-upgrade ng mga higher levels, say for example, this is my account, naka-upgrade ako ng level eight sa R three at level eight sa R six, it means um, merong isang pumasok na member, bagong member. Okay? Ang in-upgrade lang niya is hanggang level two. Okay? So, ibig sabihin, ako, since naka-level eight ako at na-open up ko na lahat ng yan, yung level two na in-upgrade nung bagong member, say for example, that's only six Matics. Okay? twenty percent of that, so compute natin, uh, six Matics times twenty percent is one point two. Okay? Kaya maliit yung uh, pinaghahati-hatian ng mga nakamababang levels, kaya zero point something lang yung nare-receive nyo, kasi nga, marami na tayong naghahati-hati dyan. Dinidistribute yan sa lahat ng members, okay? And yung naka-level eight or naka-level three, four, five, six, seven, eight, kasama pa rin sa nakikihati dyan. Okay? Kaya naman, uh, ikaw na nandito lang sa level na to, katiting na lang yun na nakukuha mo. Okay? Now, for example, nag-upgrade ito sa yung bagong member na yun, nag-upgrade sa level seven. Okay? Alright. So, ito guys, no? Um, yung level seven, alright, one hundred ninety-two Matics. Okay, one hundred ninety-two Matics ang pinang-upgrade nung bagong sali. Okay? So, lahat ng naka-level seven, alright, so sa one hundred ninety-two Matics times twenty percent. Alright, so thirty-eight point four. Okay? So, ibig sabihin, i-distribute ito sa lahat ng um, members, alright? Pero nakadepende yan sa level mo. Kung ikaw ay naka-level two lang, so wala, hindi ka nakahati dito kasi naka-level seven upgrade na to. So, ikaw level two, hindi ka na maaambunan ng dividends na galing dito. So, kung sino lang yung mga naka-level seven, Siya lang, sila lang yung maghahati-hati dito. So, say for example, meron lang sampu na naka-level seven. I-divide yan sa sampu. Okay? So, tigti three point eight four Matics. Alright? So, ikaw, hindi ka, ikaw na nasa level four, hindi ka na nakahati dyan kasi level seven na yan. Ikaw na nasa na level three lang, hindi ka na makakaambon dyan kasi nga, uh, hindi ka pa naka-level seven. So, ngayon, halimbawa, ang, ang bagong daw, ang bagong member na yun nag-upgrade to level eight. Okay? Level eight. So, ngayon, uh, how much is that? three hundred eighty-four Matics. So, ako naka-level eight, di ba? three hundred eighty-four Matics times twenty percent. That's seventy-six point eight. Now, yung naka-level eight, lima pa lang. Say for example lang yun guys ha, lilima pa lang. So, i-divide ngayon, ngayon yan sa lima. Alright? So, tig fifteen kami na nasa level eight. Yung mga naka-level seven, wala nang ambon dyan kasi hindi pa niya na-unlock yung level eight. Okay? Pero, again, yung mga halimbawa nasa level, uh, level four lang yung nag-upgrade. So, ibig sabihin, yung nasa level four, five, six, seven, eight, sila-sila yung maghahati sa, uh, up, uh, upgrades ng level four, yung twenty-four Matics. Okay? Kaya dito, kapag nasa small, uh, low levels ka pa lang, kaya maliit yung nare-receive mo kasi ganun yung sistema ng hatian sa dividends. Okay? So, maswerte yung mga mag-upgrade sa level nine. Okay? Ako, wala akong magiging kahati dito. Say, for example, may pumasok tapos kaya niyang mag-upgrade up to level nine. So, yung in-upgrade niya, syempre magsisimula siya sa one, two, three, four, five, six, seven, eight. Hanggang level eight, may hati, may kahati ako, maambunan ako ng twenty percent. Pero yung activation niya sa level nine or yung pang-upgrade niya sa level nine, which is seven hundred sixty-eight. Okay? Say for example, nag-upgrade yan. And then, um, halimbawa, dadalawa lang sila dyan. Okay? Siyempre, time is, uh, hold on, uh, seven six eight, twenty percent lang yan. Times twenty percent is one fifty-three. Say for example, dalawa lang sila. So, i-divide lang yan sa dalawa. Okay? Tig sa seventy-six Matics. Sila lang dalawa yung naghati sa twenty percent na dividend. So, ganun po yung, uh, hatian ng dividends. Okay? Very fair yun, guys. Bakit? Kasi, um, yung mga nag-upgrade dito, gumastos sila. Nag-upgrade uh, sila ng seven hundred sixty-eight Matics. Diba? So, worth it naman yun. So, ikaw naman, um, say for example, ito, ang advantage naman guys nung mga nandito sa level two, um, marami man kayong naghahati-hati, marami namang pumapasok na ito pa lang yung kaya nila. So, ibig sabihin, kahit, kahit every minute yan, makikita nyo yan sa, ano, sa contract, smart contract. Kahit every minute may pumapasok, say for example, mostly hanggang level four kaya nila, hanggang level five, yan.
So, kasama kayo sa makikipaghatian. Yung hanggang level five lang, di ba? Kasi kung level two ka lang, hanggang dito ka lang lagi nakikihati sa, <laughs> sa six Matics na upgrades nila. So, guys, we're talking about the dividends only, okay? Yung free, yung uh, slow way to earn Matics, di ba? Yung abangers lang. So, pero kung ikaw naman guys ay magdi-direct, okay? Ito pa, kung ikaw ay magdi-direct, advantage pa rin ng mga naka-unlock. So, dapat ma-unlock mo kahit hanggang level five. Kasi pag nag-unlock ka ng level five, tapos nag-invite ka, nag-unlock din siya hanggang level five, magkano yung um, activation ng level five? Is forty-eight Matics. Alright? Say for example, invite mo yan. Okay? forty-five Matics times seventy-five percent. So, thirty-three Matics yung papasok sa'yo. No need to withdraw. Direct na yan. Makikita mo na agad yan sa MetaMask wallet mo. Okay? So, good news guys. Dalawang, uh, sabi ko nga, dalawang matrix tayo, yung R three and R six. So, we're talking about the R three. Dito, direct referral mo yan. Pero dun sa R six, nag, uh, nag-upgrade ka ng level five. So, good news din. Pag meron pumasok galing sa upline mo or sa system, okay, possible na makareceive ka na ng thirty-three point seven five na hindi mo siya in-invite. Okay? Yun yung tinatawag natin na spillover, crossover. Okay? So, yun yung tinatawag natin na types of spillovers. Pwede ka pa rin makareceive ng ganito kalaki, seventy-five percent, kung ikaw ay nag-unlock ng level five sa R six. Okay? Doon tayo nakakakuha ng mga spillovers. So, ganun guys kaganda yung sistema ni META X. At ang maganda dito, sabi ko nga, this is lifetime or this is for long-term project. Hindi ito katulad ng iba na mga fly-by-night companies na mag-activate ka sa mga yan, tapos later on, hindi ka pa nakikinabang, naglaho na, diba? Ito, uh, sigurado tayo na tatagal siya, okay, pang matagalan. Kaya, yung mga in-unlock natin na yan, lifetime na natin na yung pakikinabangan, okay? So, makikita nyo, ito yung mga, ayan, no, kita nyo, pag level one lang, ayan lang yung Matics na na-earn ko, diba? Kung level two, ito lang, total, diba? So, ang good news dyan, habang tumataas yung levels, mas malaki yung Matics na nare-receive natin. Tulad nito, okay, sa level seven, wala pa akong na-earn and level eight. Pero sa level six, ito guys, one hundred forty-four Matics. So, ibig sabihin sa mga downlines ko, ang pinakamataas pa lang nilang in-upgrade is level six. Okay? Pero dito guys, sa ano, sa ito yung R, R six. Kaya maganda din sa R six mag-upgrade. Ayan nga, 'di ba? Kita nyo, mas malaki yung pumapasok ko dito. Ayan, marami na tayong mga earnings dito. Like, say for example, yung level six ko, ayan, two hundred sixteen Matics na. Okay? So, eto, unlock ko na yung level seven and eight. Wala pang pumapasok sa directs ko na nag-upgrade from level seven and level eight. But good news, um, meron akong Bahrain na pumasok na siya. Okay? Nag-aabang na lang yan ng, uh, ng time. Time niya. Okay? Busy kasi sila. Pero, isang company yun guys. Grabe. Pagpasok nun, abangan nyo yung mga uulan ng dividends at saka ng spillover. Uh, hindi ko kayang sabayan yun kasi kaya niya nang i-upgrade hanggang level twelve. So, congratulations sa kanya kasi sa mga next na papasok at uh, hindi ako nag-up, nag-unlock ng mga to, sa, sa, sagap na yun. Siya makakasagap ng mga papasok na yun na mga Matics. Okay? And yung dividends nun, for sure, napakalaki. Kasi baka mamaya, dalawa lang sila sa level ten or level, level nine, di ba? Pag dalawa lang sila, say for example, level ten, may pumasok, di ba? Dalawa lang silang maghahati sa twenty percent ng level ten, which is sa level ten, ang activation is fifteen thirty-six na Matic. Okay, times mo yan sa, um, twenty percent. So, three hundred seven. So, what if siya lang tsaka si Dev yung naka-level ten, di ba? Divide mo yan sa two. So, meron siyang dividends na ganito agad-agad. Okay? So, habang may pumapasok sa system, habang may pumapasok na bagong members, meron tayong, uh, chance na makareceive ng mga dividends. Pero kung ikaw ay nasa mga levels nito lang, um, don't expect too much, okay? Pero end of the day, you're still generating Matics dito kay uh, Meta X. Okay? Yun na, very fair at very generous yung project nito kasi, yun nga, di ba? May, magkakaiba kasi tayo ng mga diskarte. May masipag. Alam ko, wala namang taong ano eh, um, hindi marunong mag-invite. Sadyang ayaw lang niyang subukan. Gusto lang niya yung uh, relax-relax lang, ganyan, di ba? So, why not share? Lalo na kung alam naman natin na sa ibang company nga, ang direct referral is ten percent, ganun-ganun lang, di ba? Ito, seventy-five percent, guys. Yung, yung activation nila, seventy-five percent yung mapupunta sa'yo pag nag-invite ka. Gaano kalaki yun? Kaya masarap trabahuhin yung ganitong klase ng system. Okay? Kung gusto mong mabilis talaga, eh, hatawin mo yung inviting. Alright? Malaki yung potential mo. At lalo na ngayon, uh, si Matic nag-migrate na sa P O L. Ayan, Polygon. Naging P O L na siya. Kaya mas malaki yung uh, naging advantage nun. Mas maraming mag-hold ng P O L token at mas maraming use case na siya. Kaya naman may prediction. Who knows, baka one of these days or in a few months, maging five to ten dollars ang isang Matic. Can you imagine kung naging ten dollars ang isang Matic? Eh, nagki-claim ako ng up to thirty to thirty-five Matics per day.
So, times ten mo yun, how much is that? Sabihin na natin twenty lang, twenty Matics lang yung kiniklaim ko per day sa, sa account na to. Eh, nag ten dollars ang isa. two hundred per claim, guys. Free Matics, diba? So, hindi na masama. Napaka, napakalupit na rin nun, diba? Kaya, ina-advise ko sa inyo, guys, ngayon, mura pa rin si Matic. Nasa twenty-two or twenty-three pesos pa rin. And pataas na yan. Who knows, baka last na yan yung price na yan. Baka next is na bumalik siya sa all-time high na one hundred sixty or something. Kaya, napakaswerte ng mga puposisyon ngayon. Okay, bibili ng Matic sa maliit na halaga. Actually, nag ten percent up na siya. Ayan, makikita mo dito. Um, ayan o, eleven percent tumataas siya, guys. Tumataas ang value ni P O L. Diba? So, pero sa ngayon na, maliit pa rin yan. Diba? Maliit pa rin si Matic. And who knows, in a few days, tataas na yan. Kaya manghihinayang tayo. Kaya ngayon pa lang, kahit hindi ka pa magpo-posisyon dito, mag-buy ka na ng P O L habang mababa-baba pa siya. Okay? So, tignan mo, ayan, yung total matrix earnings ko na sa account na to. Actually, meron pa akong ibang accounts. I have three. Sabi ko nga, ayan o, yung tatlo na to. Yung isa dyan, na-hack. <laughs> Ayan, meron akong isang, um, member na nag-share ng link. Tapos, tinry ko. Eh, hindi ko alam kung alam niya yun. Pero, uh, scam pala. Ayan, uh, meron siyang sweeper bot. So, every time na nagkakaroon ako ng earnings na Matic sa account na yun, nasisimot lang siya. Kaya naman, nasayang yung isang account ko. Okay, doon pa naman nakadugtong yung isang leader ko. <laughs> Pero, ganun talaga. So, pati M T X ko, sinimot niya dito sa account na to. Kaya naman, dalawang accounts na wina-workout ko. And, uh, yung isang account na yun, um, mino-workout ko kung paano makontra yung sweeper bot, 'di ba? So, maraming paraan. Okay? Hindi ako nagpapadala sa mga simpleng mga ganun, 'di ba? <laughs> Uh, basta ako tuloy-tuloy lang, alam kong kung may nawawala, may pumapalit. So, that's all I have, guys. That's all my update with META X. This is one, this is my number one project, guys. And I'm just working on two projects at the moment after Ascentask. Wala na yan. Sobrang, uh, yung Pinoy talaga ang uh, mga scammer mostly. <laughs> Ayan. So, si B N B Cash ay uh, taga Norway yung dev and meron akong direct uh, contact sa kanya. Kaya naman isang advantage na rin yun. And dito kay META X, I am directly connected din sa dev nito. Kaya naman number nine tayo. Okay? So, yun yung advantage kapag nasa Team Baby Snow ka.
So, that's all my update guys today. And again, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe to my channel and hit nyo na yung notification bell para lagi kayong updated. At make sure na naka-standby po kayo at pinapanood nyo yung mga uploads natin. At meron tayong mga strategies na tinuturo, ayan, para ma-avoid na yung mga taong mga hindi kumikita, 'di ba? So, walang one hundred percent guaranteed. Kaya naman lagi kong tinuturo guys na secure your capital first and, uh, let the profit ride. So, that's all, and I'll see you all in the next one. Happy earnings! Bye-bye!